So, magandang araw mga sir, mga ma'am. Nandito naman po si Mister Loreto Llosala, and for today's video, ang gagawin natin is aayusin natin yung ating internet para dito sa ating Piso Wi-Fi business at dito sa ating printing shop. Kasi as of the moment, tingnan nyo sa likod is wala kayong makikitang customer namin. It is because napakabagal ng internet dito sa aming isla. So, as of the moment, nakikita nyo kung anong download speed ng ating internet connection nyo. Nakikita nyo dyan is zero. O yan, thirty-two point seven five kilobytes, which is napakabagal ng internet na yan. So, bago natin ayusin yung ating internet connection, as of the moment, nagpiprint muna ako ng mga pictures na ganito. So, ito yung mga pinagkakalaba, pinagkakaabalahan ko ngayong pandemic, yung pag-print ng mga pictures dito sa isla kasi uh, way of living na din siya, o sabihin na natin source of income na din. So, ganitong picture is napakamura lang sa akin, around thirty to forty pesos lang yung ganito kalaki picture. Yung sa kadahilanan na yung papel na ginagamit natin is hindi naman talaga siya masyadong maganda klase, pero pwede na rin pagtiyagaan kasi after this one, easy laminate natin siya para mas tumagal at hindi siya agad siya masira. So yan, printing siya dyan. So sa pag-ayos ng ating internet connection dun sa taas, dun sa bundok, ang kailangan natin dapat uh, dalhin, syempre, so kailangan ko po ng ganito. Ito is uh, one hundred watt soldering iron. Kailangan din natin ng antenna kasi bala ko is palitan yung ating antenna dun sa taas. So kailangan natin ng analog na tester then digital na tester. So sa dalawang to, pareha silang useful, pero gagamit, dadalhin ko na itong dalawa kasi in case masira yung isa, at least meron akong reserba. Dapat kasi pag gumagamit ka ng digital tester, hindi dapat siya nababasa kasi yung mga ganito is once na nabasa, automatically nasisira siya. Then, kailangan mo din ng ganito. So, kailangan mo ng wire cutter. And yung susi natin sa motor. So, tara na, pupunta, so, tara na, pupunta na tayo dun sa bundok para ayusin yung ating internet connection. Go po. And, ayan yung ating motor. So, dumating na tayo. Then, pupunta na tayo dun sa taas. And, napapansin nyo is napakainit. Ito yung medyo bad na part dito pag gumagawa ka ng internet setup at pumupunta ka sa bundok. Makikita nyo is napakainit. So, kahit mainit, it's okay. Best choice is magdadala kayo ng jacket. Pero, I prefer na huwag na lang gumamit ng jacket. Kasi di naman siya masyadong kailangan. Then, pupunta na tayo doon sa taas. So, makikita dyan sa likod ko is halos wala siyang daanan. Which is, Yung daanan na ito is nagawa lang dahil dumadaan ako dito parati pag inaayos ko yung internet connection. Pero dahil sa ilang buwan ako wala, makikita nyo, wala talaga siyang daanan. So, marami ditong puno, may bayabas. So, puro halos lahat kahoy, mga smoky na tawag nila. Ang ingatan mo lang dito is may chance kasi na pwede kang makagat ng ahas. So, kailangan every step is titingnan mo. So, nandito na tayo sa ating setup. Makikita niyo dyan sa likod. Ay! Ayan yung ating panel. So, yung panel natin, sabi ko nga sa inyo dati, it is one hundred watts panel. Then, ito naman is battery, which is nasira nung bagyo. Ang ginawa ko is sinayos ko na lang. And now, ayusin natin yung internet kasi gusto ko medyo mabilis naman yung internet connection natin. So, nasa one thirty. Napakainit dito kasi nasa taas tayong parte. Pero it's okay, ngayon simulan natin ayusin yung ating internet connection. So, ang una natin gagawin is itutumba natin yung kawayan din dun sa likod ko kasi dapat makuha natin yung router dun sa taas. So, para makuha yun, umabot yung router, kailangan muna natin itumba yung ating kawayan. So, before, gumagamit lang ako ng tinatawag natin nylon cord or tansi dito sa aming lugar. But today, gumagamit or last four months, pinalitan ko siya nitong alambre kasi mas sturdy and mas, mas matagal maputo as compared dun sa gumagamit kayo ng nylon cord. Pero kahit gumamit ako ng ganitong klaseng Kagamitan, which is yung ating alambre, is naputol pa rin or natumba pa rin yung ating bag, yung, not na bagyo, natumba, natumba pa rin yung ating kawayan nung nagkaroon tayo ng bagyo last. Yun ding bagyo yung dahilan kung ba't napakabagal yung ating internet connection. Kasi pag nagbabagyo dito, automatically, mga ilang araw ba bago magkaroon ng ulit ng signal. Magkaroon man ng signal is napakabagal. So, nung natanggal na natin yung ating alambre, meron pa dyan dito. Kikita nyo, di ba? May, may alambre pa dyan. Kailangan natin hindi yan tanggalin. Napakainit. But okay. So, tanggalin natin yung alambre. Pag natanggal natin yung alambre na to, is kailangan din naman natin tanggalin or putulin yung mga braces na linagay ko. Yung braces, yung parang pampalakas, so para hindi matumba agad yung ating kawayan, is made of tansi or yung nylon cord. Kasi kung made of alambre, mahihirapan tayo kasi napakamakahoy dito. Then, mas madali kung nylon yung gagamitin natin. So, ayan na siya. Ito yung ating mga alambre. So, gagamitin pa din natin yan mamaya. So, this will be my first vlog na ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung buhay ko dito or buhay namin ang asawa ko dito sa isla. And I hope na magustuhan yung ating mga video. Don't forget to like and subscribe dito sa ating YouTube channel. So, makakatulong yun para sa pag-grow ng aking YouTube channel at aking YouTube journey. So, oh! Kala ko, kala ko may ahas. May ahas. So, meron tayong tatlong braces o yung parang pampalakas para hindi matumba yung ating kawayan. Before, nasa pito to. But since din yung nagbagyo, ginawa ko na lang siyang tatlo kasi pag umuwi kami ng Legazpi or umuwi kami dun sa city, tatanggalin ko tong ating internet connection din. Pagbalik namin dito, babalik ko na naman siya uli. So, yan. Natanggal na natin yung dalawa. Then, may chance na maputo na yung ating kawayan. So, yan yung internet connection natin dito. Napakataas niya. And, ang gagawin natin, saan ba yung isang, oh, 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 wa! So, matutumba na. Alam ko tatlo yan. Saan ba yung isa? Ayun yung isa. So, ito yung isang kawayan. Uy, isang tali. So, makita. Wala kayong makita, no? <laughs> Normal yun. Kasi halos lahat dito puno.
So kahit lahat dito puno, kung nandito kayo, yan o, nakita nyo, tanggalin natin yan. Kung nandito kayo, makikita nyo napakainit ng klima o yung weather dito. It is because dahil nga malapit tayo sa dagat. So matagal siya tanggalin. So first na bulilyaso dito sa ating pag-ayos ng ating internet connection is naiwan natin yung ating wire cutter o wire splicer, which is yun yung pinakagagamitin natin sana para at least mapadali yung trabaho natin. Pero hindi na tayo pupunta doon sa baba kasi napakainit. Ang gawin natin is mag-improvise na lang tayo or hanap tayo ng paraan para at least hindi na tayo gumamit ng wire splicer. So yun kanina, gagawin ko na lang doon. It's either tatanggalin ko siya manually o kahit mahirap, or meron naman tayo ditong bato. So yan, mga bato na yan. So pwede natin siyang gamitin pamputol ng mga wire natin. So sad to say is babalik pa din tayo dun sa baba kasi naiwan yung ating wire cutter o wire splicer natin, and isa pa, wala tayong dalang screwdriver and wala tayong dalang soldering lead na gagamitin natin dun sa paghina ng ating antena. So pupunta muna ako sa baba and continue watching our video. So ayan, nag, so ayan, nagdala na tayo ng ating gamit, ito ating wire splicer. So dito, may nakita kayo dyan wire, kukunin natin yan. Kukuha tayo ng at least ilang, kahit one meter na gagamitin natin dun sa ating, ito, itong wire na to. Yung gagamitin natin to dun sa ating inverter. So, puputulin natin siya.
So ayan, so kakantasin natin ito.